Magandang araw po sa inyong lahat. Narito ang ating latest weather update. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para sa iba pang updates. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, patuloy ang epekto ng tatlong magkakaibang weather systems sa ating bansa. Una, ang northeasterly wind flow o ang hanging nagmumula sa hilagang silangan ay nagdadala ng pulupulong mahina hanggang katamtamang pag-ulan at maulap na panahon sa silangang bahagi ng Northern Luzon. Pangalawa, sa katimugang bahagi ng Mindanao, naroon ang Intertropical Convergence Zone, I T C Z. Ito ang linya kung saan nagtatagpo ang hangin mula sa northern at southern hemispheres, kaya't nagdadala ito ng malalakas na pag-ulan sa rehiyong ito. Pangatlo, sa natitirang bahagi ng bansa, patuloy ang epekto ng easterlies o ang mainit na hanging nagmumula sa Pacific Ocean. Ito ay nagdadala ng saglitang pag-ulan at thunderstorms. Ayon pa rin sa PAGASA, walang nakikitang bagyo o low-pressure area na maaaring makaapekto sa ating bansa hanggang sa pagtatapos ng linggo. Ngayong Miyerkules, asahan ang maulap na panahon sa silangang bahagi ng Northern Luzon dahil sa epekto ng northeasterly wind flow. Kabilang dito ang mga lalawigan ng Batanes, Cagayan, Apayao, Isabela at Aurora. Inaasahan ang light to moderate at minsan ay heavy rains lalo na sa kabundukan ng Isabela at Northern Aurora. Mag-ingat sa posibleng pagbaha at landslides. Sa natitirang bahagi ng Cagayan Valley at Cordillera Region, asahan din ang maulap na panahon na may panandalian at katamtamang pag-ulan. Sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan ang mararanasan na may posibilidad ng saglitang ulan at thunderstorms sa hapon o gabi. Ang temperatura sa Metro Manila ay maaaring umabot sa thirty-two degrees Celsius, habang sa Baguio City ay aabot lamang sa twenty-five degrees Celsius. Sa Palawan, inaasahan ang fair weather conditions o maaraw na panahon, ngunit magiging mas mainit lalo na sa central portion ng lalawigan. Sa Visayas, bago magtanghali, magkakaroon ng saglit na pag-ulan sa Eastern at Central Visayas. Pagsapit ng hapon, ang mga ulap ay lilipat patungong Western Visayas at Negros Occidental, kaya asahan ang scattered rains and thunderstorms. Ang temperatura sa Puerto Princesa ay maaaring umabot sa thirty-two degrees Celsius, habang sa Metro Cebu ay aabot sa thirty-one degrees Celsius. Sa Mindanao, mataas ang posibilidad ng pag-ulan sa umaga pa lamang sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, South Cotabato, Sarangani, Davao Occidental at Davao Oriental dahil sa epekto ng I T C Z.
Minsan, ang mga pag-ulan ay magiging malalakas, kaya't mag-ingat sa posibleng pagbaha at landslides. Sa ibang bahagi ng Mindanao, magiging maaraw sa umaga hanggang tanghali, ngunit may posibilidad ng thunderstorms sa hapon at gabi. Ang temperatura sa Zamboanga City at Davao City ay maaaring umabot sa thirty-three degrees Celsius. At sa ating heat index update, kahapon, naitala ang pinakamataas na heat index sa Virac, Catanduanes na umabot sa forty-five degrees Celsius, sinundan ng Pili, Camarines Sur na may forty-three degrees Celsius, at Iba, Zambales na may forty-two degrees Celsius. Sa Metro Manila, umabot sa forty degrees Celsius ang heat index sa N A I A, Pasay City, at thirty-seven degrees Celsius sa Quezon City. Para sa forecast heat index ngayong araw, ang pinakamainit na temperatura ay inaasahang mararanasan sa Dagupan City na maaaring umabot sa forty-three degrees Celsius, habang ang Iba, Zambales at Virac, Catanduanes ay makakaranas ng forty-two degrees Celsius. Para sa Metro Manila, halos katulad ng init na naramdaman kahapon na maaaring maranasan mula ten A M hanggang three P M. Pinapayuhan ang publiko na gumamit ng panangga sa init tulad ng payong at sombrero at uminom ng maraming tubig upang maiwasan ang heat stroke. Sa ating lagay ng karagatan, sa kasalukuyan, wala tayong gale warning at wala rin tayong inaasahang warning sa mga susunod na araw. Subalit, bahagyang maalon ang karagatan sa northern at eastern seaboards ng Luzon na may taas ng alon na dalawa hanggang tatlong metro. Sa ibang bahagi ng bansa, inaasahan ng isa hanggang dalawang metrong taas ng alon. Kapag may thunderstorms, maaaring umabot ito sa dalawampu't limang metro. At sa ating four-day weather outlook, mula Huwebes hanggang Linggo, April three hanggang April six, asahan ang mataas na posibilidad ng pag-ulan sa eastern sections ng Luzon at Visayas. Ang high-pressure area mula sa Taiwan at China ay unti-unting kikilos patungong Japan na magdudulot ng pagbabago sa direksyon ng hangin. Dahil dito, asahan ang ulan sa Quezon, Bicol Region, Eastern Visayas, Cagayan Valley at Aurora. Sa Mindanao, asahan ang mga pag-ulan sa Davao Region at Soccsksargen sa Huwebes at Biyernes, dulot ng I T C Z. Pagsapit ng weekend, mas maraming bahagi ng Mindanao ang makararanas ng mas madalas at minsang malalakas na pag-ulan, kaya't mag-ingat sa posibleng pagbaha at landslides. Sa Central at Southern Luzon, pati na sa malaking bahagi ng Visayas, mananatiling mainit ang panahon na may maliit na posibilidad ng saglitang pag-ulan na maaaring tumagal ng isa hanggang dalawang oras. Yan po ang ating latest weather update. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para manatiling updated sa lagay ng panahon. I-click din ang notification bell para sa real-time weather updates. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.